Ay, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Ronero. Ang tanong niya ay, kapag ba nasa ibabaw ka at nakapasok yung tea sa loob ng iyong bulaklak, isinasagad mo ba ito ng todo at ano ang pakiramdam? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Ay interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, isinasagad ko nga ba ng todo? Ang sagot ko ay oo naman. Masarap yung dahan-dahan mong isasagad, tapos ikakayod mo pa. Opo, ikinakayod ko pa sa loob, tapos iaangat ko na naman, tapos dahan-dahang ibabaon, tapos isinasagad, tapos ikinakayod. Ganun po. Mas masarap po kasi para sa akin ang ganon. Okay po? Tapos, dumadapa din po ako para naaabot yung aking dalawang bundok para may ginagawa din doon. So, sana nasagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.